Ayan guys, galing Pangasinan. Made in Pangasinan. Ayan, mga may isda pa. Ayan, lulutuin natin. Ayan, mga gulay. Mga gulay. Fresh na gulay galing Pangasinan, pati itong isda. Yan, ipiprepare natin ngayon para sa pananghalian natin. Ano, labong. Ano, pinanlawan ko lang yan ng ano, mainit na tubig, tapos piniga. Tapos inilagay ko na dito sa kawali. Nilagyan ko ng gata. Antayin natin na medyo ano, mga five minutes, ilagay na natin yung tinapa at saka saluyot. Tapos ayun, timplahan na. Ayan na, okay na. Pwede nang ulamin ng may labong na may gata. Go na.
Mm.
Ito yung tinapa, oh. Tapos ilalagay ko na dito sa ginataang labong. Ayan. Yan lang yung sahog niya. Ayan. Tinapa. Ayan, okay na yan. Okay na. O ito, ilalagay na natin yung ano, yung saluyot. From Pangasinan pa yan. Ayan. Ayan. Budbud natin. Ay, naku, tumulo na. Ayan. Pagka lumubog na yan, nagkulay, ano na siya, lanta. Luto na! O, ayan. O, maya-maya lang ulit. Naku, ito na guys yung ano, oh, labong na may gata. Ayan, mahilig kasi sila ng ano, may amoy sili yung gulay. Kaya nilagyan ko ng dalawa. Yan, ang sarap. Kumukulo-kulo. Mga, ano, ten seconds, okay na yan. Oh, ang sarap ng lasa. Mapapawaw ka talaga.
Mm.
Ayan, ako yung taga-balat, si Alisa yung taga-kain. Daw dalok-dalok na bata to eh. No, tingnan mo oh. Ayun pa yung isa oh, nandoon sa loob. Asan na siya?
Sino?
Si Yugyog, may hawak na mga...
Ito, oh, nagngangab-ngab siya dito. Busy siya.
Pakita mo dito, pakita mo kay papa mo oh, kasi ano, nagbibideo siya.
Yag! Ah. Tama si Lawawa.
Ayan oh.
Halika dito.
Ayan oh, tingnan mo oh. Yan po yung isa oh, nasa rin sa mangga. Oh, <laughs> ayan.
Huwag kang ano, halo.
Oh, yan, yan, yan siya, yan siya.
Huwag na, hanggang dyan ka lang.
Hanggang dito ka lang, dito lang para artista tayo. Ayan oh, itong isa oh, number one. Ito, <laughs> number one to.
Mas pinakamalaki pa yung kinuha.
Oh, oh, okay na. Ayan sila.
Okay na.
Tayo. Ito na yung ginataan na labong. Hmm, parang mauubos ko naman to.
Ayan lang lahat.
Hindi, mayroon pa. Lala. <laughs> Sandali lang.
Ayan yung binili namin ah.
Kasama yung ano, mukha ko, Day.
Iya.
Oh, ayan.
Hindi kita yung mata.
Kita! Oh, ito, isang subo para kay Alisa. Mmm. Mm, sarap. Mm, ang sarap pala.
Tapos, may mangga pa siya.
Hindi. Oo. Mm, ang sarap pala. Mm.
May mangga na, may minggos pa.
Mm.
Mhm.
Kain muna tayo. Mm.